Hello mga T, it's another day, another vlog. Ngayong araw nga po tayo diyan ay maglalaba.
Ngayong
Pero bago nga tayo diyan maglaba ay tayo po ay naligo na para po tayo ay fresh na.
ba?
Kasi po para wala na tayo matira diyan mga labahin. At dahil nga po ang ate Aya niyo ay fresh na fresh na diyan ay siya nga ay nagbablower ng kanyang buhok para nga po diyan tuyo na.
In.
Ay siya na all fresh, tsareng. Nain ka nga at ang aking labahin ay tambak kasi nga ako ay nanggaling sa Maynila. At yung mga labahin na nga po na iyan po ay dinala ko na diyan sa baba.
La.
Para nga po maisalang ko na diyan sa washing machine para po diyan matapos ng aking paglalaba. At yan na nga po inumpisahan ko na diyang isalang sa washing machine.
Ba.
Pero bago ko nga po diyan isalang ay hiniwalay ko na po diyan ang puti na damit tsaka po ang mga dekolor.
In.
Yan nga po ay hindi mo pwedeng pagsamasamahin diyan mga damit na iyan kasi po yan po ay magkakaroon po ng mancha yung mga puti.
Yan. E.
Pagkatapos nga po niyan ay nilagyan ko na po ng tubig diyan ang aking lalabahan. At sinunod ko na nga po diyan lagyan ng sabon iyang mga labahin kong iyan.
An.
Sinunod ko naman pong labahan ayan po mga puti na iyan na hiniwalay ko kanina kasi yan nga po ilalabahan ko ng hiwalay.
An. Ay.
Dahil yan nga po ilalagyan ko ng Zonrox. Maya-maya nga po ay tapos na po ang aking pag-washing machine diyan kaya po inahon ko na po yung mga dekolor na iyan.
An.
Pagkatapos nga po na yan ay akin lang pong binanlawan diyan ang aking mga dekolor na damit.
At ako nga po diyan na enjoy na enjoy sa paglalaba.
Nararamdaman ko nga po pala diyan na medyo po malamig ang tubig kasi nga po malamig po ang panahon ngayon.
Yon.
Habang ako nga po diyan ay busy-busy sa paglalaba ay maya-maya po ako ay nakatapak diyan ng pupo ng aso.
Abay.
Ay Diyos ko, talaga naman nakakasura yung aso na iyan at talaga naman dito pa na pupo. Aba ay pasintabi na nga po diyan kung mayroon pa po diyan kumakain sa inyo habang nanonood sa aking pagbablog.
Po.
At pagkatapos ko nga po banlawan po yung mga dekolor na damit ay sinunod ko naman pong banlawan yung mga puti kong damit.
Ag. Mit.
Maya-maya nga po ay tapos na po ang aking pagbabanlaw kaya po ako ay nag-umpisa na diyan mag-downy ng aking mga damit. Yan nga po ay kailangan mong downihin kasi nga po ngayon hindi masyadong maaraw at medyo maulan kaya po para mabango iyan.
Mit. Yan.
Pagkatapos ko nga po diyan mag-dryer, akin na pong inumpisahan diyang isampay sa sampayan. Yan nga pong pinagsampayan ko diyan ay nasa ilalim lang po ng bahay para po hindi siya mababasa ng ulan.
Yan.
Kasi nga po ngayon ay nag-uulan kaya po hindi ka pwede diyan basta-basta maglabas ng mga sinampay kasi nga po ay mababasa ng ulan.
An.
Maya maya nga po ako po ay natapos na diyan sa aking paglalaba.
An. Kaya.
Kaya nga po ako din ay napagod. Ako po ay nakaramdam diyan ng gutom. Kaya nga po agad-agad diyan ay tinawag ko po diyan si Marie kasi nga po siya aakitin ko diyan sa diversion road.
Kaya.
Hanggang sa nakita ko na naman po ang tubig na iyan na hindi pa po naayos hanggang ngayon.
Hanggang. Abay, Diyos ko.
At maya-maya nga po, nakita ko nga po yan ng bata na iyan na nagtutulak po ng gulong. Ako nga po diyan ay medyo natutuwa sa bata na iyan kasi po naaalala ko yung aking pagkabata.
Ako. A.
Aminin po natin na pag nakikita po natin na ganyan ay naaalala natin ating pagkabata. At syempre naalala ko na naman ang basket na pula, naiiwan na naman ang basket na pula.
A.
Kasi nga po yung payong na pula ang aking nakasama. Kami nga po ay diyan kakain sa may burgeran.
Ma. An.
Maya-maya nga po pagsilip ko po diyan sa Lucban na sakayan ay nakita ko ay maraming pila. Akala ko nga po diyan ay meron pong pila ng relief goods. Tsareng. Kaya nga po kami din ay nag-order na po ng aming burger na bibilihin.
Kaya.
Ay talaga naman tayo gutom na gutom kasi nga po tayo ay pagod diyan sa paglalaba.
Ay. Ba.
Maya-maya nga po tapos na po ang aking order na ham and cheese. Kasama pa po yan ng royal na iyan na nakibagay na bagay sa isa't Pagkatapos nga po namin diyan kumain, kami nga po ay pupunta diyan sa R-Point kasi pupuntahan po namin ang aming kaibigan. At napansin ko nga po diyan ay napakadaming mga sasakyan. Talaga naman po ikay patanga-tanga diyan ay talagang ikay mabubunggo. Lalo na po ngayong hapon ay labasan ng mga eskwelahan diyan ay talaga namang napakadami ng tao at napakadaming mga sasakyan. At dahil nga po diyan sa wala ang aming kaibigan sa R-Point Lucena ay kami po ay bumalik na laang diyan sa aming bahay. At nakita ko nga po diyan yung diversion road na yan, talaga naman po napakaganda. Daming-daming mga sasakyan at saka mga daan. Siyempre sa Ate Aya diyan ay tatawid lang sa tamang tawiran para po tayo ay hindi din mabangga.
An. A.
Maya nga po, napansin ko po iyang mga kwekweka na iyan. Talaga naman po yan ay lagi diyan maraming tao. Talaga po yung ihaw-ihaw na iyan ay talaga pong laging dinudubong diyan.
O.
Kasi nga po yan yata ay nag-iisa diyang nag-iihaw-ihaw. Yan nga po pala itapat lang diyan ng Andok sa may diversion road.
Yan.
Diyan mo lang at sila makikita sa may diversion road na iyan.
Diyan. Maya.
Maya nga po, pagka-uwi po namin ng bahay, nakita ko po diyan sa may Richwood Park, yan po lang bulaklak na iyan.
Talaga.
Talaga naman pong napakagandang pagmasdan ang pula na bulaklak.
At napansin ko nga din po diyan yung bahay na iyan. Talaga naman ang bahay na iyan parang piyesta, meron pang pa-disco light.
Kulang na lang ay tugtog para sa sayawan. Hanggang dito na lang po ang ating pagbablog. Salamat mga ti. Bye-bye mga ti.